Good morning mga kalaki. Siyempre, umaga po, nandito po tayo ngayon. Oh, welcome to bayan po ng Rizal. Ayan po. Siyempre, nandito po bayan ng Rizal mga kalaki. Tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. Ito na po ang three digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bansang India, nine one two. Sa Philippines, seven three eight. Sa Thailand, six six three. Sa Taiwan, six zero nine. Sa Malaysia, two five zero. Sa Hong Dubai, three three four. Sa Hong Kong, two one eight. Sa Singapore, nine three six. Sa China, zero seven two. Sa Texas, five five six. Sa Israel, zero four two. Sa Las Vegas, nine five nine. Sa Alaska, two six eight. Sa Saudi, seven seven one. Japan, three six three. Italy, seven five two. Germany, zero five seven. Korea, nine five four. Greece, one three eight. Canada, nine nine six. At Mexico, zero seven seven. At Australia, one three zero. At syempre New Zealand, two two one. Ayun mga kalaki ang service nating motor. At syempre, andito po tayo ngayon sa kahabaan po ng Rizal ng alas otso ng umaga dahil po syempre, pasyal-pasyal at jogging-jogging. Ang layo kayo ng jajagingin. Klaro no, dun hanggang dun sa dulo dun, ayun. 'Di ba? Eh, exercise tayo. Good luck!